Yun guys, tara ikutin natin yung isang lugar dito sa Poland na makasaysayan. Ito talaga yung uh, isa sa lugar ito sa Gdansk na talagang pag napunta ka rito, ito yung dapat mong mapasyalan. Itong nilalakad ko ito kasi yung street na ano eh, kumbaga yung nasa likod ko yun yung simbahan doon na masasabi nila na talagang ano eh, thousand years na ang ano ang edad, ayun no. Yan po sa likod na yan, nandiyan po yung sinasabi nila na Mama Mary Cathedral. So ito naman paggabi makikita mo dito puro mga kainan to. Yan yung Mama Mary Cathedral, ayun, napakaganda niya sa loob. So ayan. Talagang hindi kumpleto ang pagpunta mo nito sa Gdansk kapag hindi mo narating itong lugar na to. May pagka-Venetia, may pagka ano talagang ito yung mga historical na historic place dito. Daan, uh, libong taon na itong lugar na to dito daw. Talagang na-preserve nila yung mga lugar. So dito naman sa Europe, mga ganitong tanawin, eh, pangkaraniwan na naman to pag napunta ka ng France, Spain, parang isa lang yung mga structure. Kaya lang may mga lugar talaga na kumbaga yung dapat mong mapuntahan para masabi mo na napunta ka sa ganung lugar na tourist spot. Kailangan maikot mo, ayan. So ayan. Yung oras na yung mga ano yan dito, alas sais ng gabi, kaya lang malamig. Hindi pa winter yan ha. Pagdating ng December, pag winter time talagang halos may mga snow-snow na rin dyan. Kaya napakalamig, kaya ayan.
Yan yung uh, katedral ni Mama Mary dito sa Poland.
So talagang pagsanay ka sa init at napunta ka rito, sandali mo lang ma-enjoy yung ano, yung tanawin kasi iba yung lamig eh. Maganda pa rin yung mainit eh. Pag pumunta ka lang sa lilim eh, malalamig yan. Pero ang malamig na lugar, kahit saan ka magtago, kahit saan ka sumuot, mala-, ramdam mo talaga yung lamig. Yung wala pang hangin yan, napakagandang lugar. So yan lang guys, so kung makikita nyo, yung mga gilid yan, puro restaurant dyan, kainan, ayan. So yan, pupunta kami doon, gagala-gala kami dyan. Ito yung mga lugar sa Poland na talagang kung hindi ka naging seaman, hindi mo mararating to. Dahil sa layo, isipin mo sa Europe. Maliban na lang kung ikaw ay anak ka ng isang kontraktor o mayaman ka, talagang siyempre alam naman natin mga kontraktor, malaki ang kinikita niyan. Kaya makakarating ka dito. Pero kung isang ordinaryong tao ka lang, middle class ka lang, mahirap pumunta rito dahil sa pamasahe lang. Pero dahil nga sa seaman tayo, may mga privilege. Ito yung privilege na talagang maikot mo yung buong mundo. Ito yung pagkakataon, chance. Kaya pag kami naman, pag may mga ganitong pagkakataon, hindi talaga namin pinapalagpas to. Kahit malamig, kahit ano, basta may pagkakataon talagang lumalabas kami para makita namin yung kung ano yung kagandahan talaga ng isang lugar.
Isang bansa. So ayan. Pero para sa akin, siyempre iba pa rin yung kagandahan ng lugar sa atin. Parang sila pag napunta sa atin, naa-amaze din sila sa lugar natin. To sa ta- tayo naman ganun din. Pag napunta tayo sa ibang lugar, naa-amaze din tayo. Kaya lang, iba pa rin yung sariling ano natin, ah, lugar. Talagang para sa akin, maganda lang sa paningin. Pero yung buhay dito napakahirap kasi isipin mo, dalawa yung klima nila, tatlo yung klima nila dito. May, may summer, may winter, may ano, ang hirap. Doon pa lang sa mga damit eh. Pag, tag, pag winter time, napakamahal ang damit kasi kailangan bumili ng ano, ng pang winter. Pag summer naman, kailangan mo bumili ng pang summer. So, iba-iba ang ano dito. So, ayan, ito to sa Poland to. Kaya maganda pa rin sa lugar natin. Hindi natin pwede pagpalit ang ating sariling uh, uh, bayan. Napakaganda. Although nakarating ka man dito, makarating man kami dito. Talagang sa paningin lang maganda. Pero para sa atin, eh, iba pa rin sa atin. Di ba? Tingnan mo nga yung mga ibang nagtatrabaho dito sa Europe. Lalo pag may edad ka na, matanda ka na, kailangan mo bumalik sa Pilipinas kasi hindi mo nakakayanan ang lamig dito. Yan, ito yung galyon nila rito na talagang ano, matagal na rin to, ilang taon na rin yan. Open for ano yung tourist kaya lang mahal pag sumakay ka dyan.
Isang balikan yata yan ah.
Ha. Hindi naman tumatakbo ha, sasakay ka lang dyan, iikutin mo lang kung anong mayroon sa loob. Pero gusto sana namin ma-experience, kaya lang nung time na pumunta kami dito, wala nang ano, wala nang tao, sarado na raw.
Yan, akala ko Pirate of Caribbean lang. Mayroon palang Pirate of the Europe.
Hanggang alas singko daw lang ng hapon, eh, alas sais na kami nakarating, kaya hindi na kami nakapasok.
Yan yung sakayan siya. Sakayan ng mga mandirigma nila nung araw. Oh.
So, ang ginawa namin, lakad-lakad na lang, ikot-ikot.
So, ilang libong taon na ba ang lumipas, ganun pala yun.
Malayo-layo rin yung iniikot. Kailangan mo maglakad para hindi mo maramdaman yung lamig.
Maganda, na-preserve nila. Ayan, oh.
Dahil pag na-stuck ka dyan sa gilid, ah, talagang mararamdaman mo yung sobrang lamig.
Mahal ang bayad pag sumakay ka dyan, eh. Ayan, oh. Sasakay ka may bayad.
So, yan lang guys, dito yan sa Poland, Gdansk.
Ayan, ayan, ayan. Ang Pirate of the Europe.